Naranasan nyo na ba ang lumipad sa himpapawid na parang isang ibon? Tara, subukan natin ang lakas ng loob mo sa isang adventure na kahit kailan ay di natin makakalimutan. Di mo na kailangang lumabas ng bansa para maranasan ito. Dahil dito lang sa Bamban Tarlac ay mararanasan mo na ang kakaibang sky adventure. Alas kwatro pa lang ng madaling araw ay umalis na nga tayo ng Cavite para makarating tayo dito nga sa Bamban Tarlac ng alas sais trenta. Dahil ayon nga doon sa piloto na kausap natin ay kailangang maaga tayo sa lugar para matsyempohan natin na mahina pa yung hangin at hindi malakas para ang ating magiging paglipad ay banayad. Antabayanan nyo lang mga Kamindorayon T V yung ating gagawing vlog dito nga sa Bamban Tarlac. At kung kayo'y magiging interesado, pwede nyo rin kontakin yung aking kontak dito para maranasan nyo ang isang sky adventure. Bago nga natin ipagpatuloy yung ating ginagawang vlog para dun sa ating mga viewers at iba pang mga Kamindorayon T V na hindi pa nakakapag-subscribe sa ating channel, ay pakiclick naman yung subscribe sa baba at papindot ng ating bell button para ma-update ko pa kayo sa ating pang mga upcoming vlogs. Maraming salamat po. Ang meeting place namin dito mga Kamindorayon T V ay dito sa Iglesia ni Cristo. At itong ating sinusundang tricycle ngayon, ito yung sundo para pumunta na tayo dun sa lugar kung saan dun tayo lilipad. Habang palapit tayo sa lugar ay hindi natin maiwasang kabahan sapagkat ngayon lang tayo makakaranas ng ganitong klaseng adventure. Magandang araw na naman sa inyo mga Kamindorayon T V. Andito nga tayo sa Bamban Tarlac at itatry natin ang isang adventure na kahit kailan ay hindi pa natin nasusubukan. Ito yung tinatawag nilang paramotor flight. Yan ang ating susubukan ngayong araw.
Okay, first let me introduce myself. I'm Captain Harley. I'm a licensed pilot, Philippine Air Force. Papalipad ako helicopter. Tinatawag nilang paramotor. Hindi paragliding, okay? Ang paragliding, para ma-distinguish mo yung ano, yun yung mga tumatalon sa bundok na kailangan nasa ridge sila, kailangan malakas ang hangin. So, yun yun. Uh, limited lang sila sa area na uh, nililiparan nila, okay? Tapos, pag walang hangin, wala na. Bababa na sila. Unlike paramotor is, kaya nga, it comes from the word motorized parachute. So, yun yun. Uh, ang kagandahan ng paramotor is, kahit mamatay ang engine niya sa taas, safe pa rin. Doon siya mag-aakas paragliding. So, dahan-dahan pa rin siyang bababa kasi meron siyang wing, di ba, may parachute. So, napaka-safety. So, uh, meron tayong communication, uh, meron tayong Bluetooth communication sa taas, and then at the same time, meron tayo rin uh, ground communication, like to clear the runway, pag magla-landing na tayo, and then meron tayong Bluetooth comms sa taas. In case yung communication natin mag-fail, meron tayong hand signal. Ito yung okay sign. Are you good? Are you okay? So, gaganon ka. If you feel discomfort, gaganon ka. Okay? So, halimbawa, bigla kang nahilo. Halimbawa, nalula ka o ano. So, gaganon ka lang. Ibig sabihin, immediate landing tayo nun.
Lilipad tayo sa open area lahat yan. In case of emergency landing, puro malinis lahat ang lalanding natin yan. Rice fields, cornfields. Pero yo, siguro, ah, pang ilan na si sir sa mga lalaking pasahero natin? Wala pa siguro isang daan, ano? We flew more than thousand passengers, puro babae lahat. Hmm.
Oh. Gaano sir kataas yung ating ano?
Okay, ang altitude natin is uh, based on sa ano, no? Uh, hanggang ano lang tayo, five hundred to seven hundred feet. Kasi we are nearby Clark.
seven hundred feet.
So yun yung ano ng ano, ano yung in respect sa airspace. Okay, dito.
Yung bilis po, gaano sir tayo katagal sa taas?
Uh, approximately ten to fifteen minutes ang flight time natin. Yeah, fifteen minutes.
So mga Kamindorayon T V, nagpiprepare na nga tayo ng ating paglipad. Uh, ilalagay natin yung ating helmet para sa ating safety at siyempre yung ating three sixty degree cam para maidokumento natin ang ating gagawing paglipad. Nagpunta nga tayo dito mga Kamindorayon T V dahil malaki naman ang tiwala natin dito sa ating piloto kay Captain Harley. So let's go!
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young, it has just begun. As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
Sa ating paglipad ay nilibot natin ang bayan ng Bamban. Dumaan tayo sa rice field, sa kabahayan, sa ilog. Dinaanan din natin ang sinasabing Pogo building ng dating mayor ng Bamban na si Alice Guo. At dumaan din tayo sa isang famous na tulay dito nga sa Bamban, Tarlac. Napakasarap ng feeling yung dumaan ka sa ibabaw ng napakataas na tulay tulad nito. Mga nagliliparang ibon na parang ako na rin ang lumilipad katulad nila. Sobrang sarap ng experience dito mga Kamindorayon T V.
Sa una mga Kamindorayon T V ay matatakot ka, talagang manginginig ka lalo na kapag ka nagbabangking itong si piloto. Pero kapag nakita mo na iyong ganda ng view sa itaas, ay talagang mahahalina ka at mag-i-enjoy ka na. Mawawala na ang iyong takot at mapapalitan ng isang amazing experience. Mga Kamindorayon T V, enjoy nyo lang ang magandang view dito nga sa taas sa panahon ng ating paglipad. Dahil ayon nga dito sa ating piloto na si Captain Harley ay lilipad tayo ng labinlimang minuto. Para makita nyo rin kung gaano kaganda ang Bamban, Tarlac.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun. As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young.
Kap, salamat sa aking amazing experience at very safe flight. Bago tayo magpaalam, wala ka bang sasabihin sa ating mga viewers?
Ah, ayun. So, alam mo, ini-encourage ko yung iba na pasyal kayo dito sa Bamban Tarlac. Napakasarap mag-paramotor. Yung fear of heights, hindi ako naniniwala <laughs> doon. Ang dami na nagpunta dito na may fear of heights. Pero nung nakasakay na sila ng paratrike, paramotor, naku, dito pa lang gumanon na sila. Napakaganda, napaka-safety po ng paramotor. Uh, meron tayong flight briefing about safety, meron tayong communication from air to ground, lahat organized. Definitely mai-enjoy niyo yung flight. Dito lang yan sa Bamban Tarlac. So like, you can follow our page, Tarlac Paramotor Flying Adventure. Mag-message lang po kayo doon, meron auto-reply sasagot sa inyo.
So mga Kamindorayon T V, tapos na nga ang ginawa nating flying adventure dito nga sa tinatawag nilang paramotor o tinatawag nilang paramotor trike. Napakasarap ng ating naging experience doon sa itaas. Talagang hindi na drone ang ating inasahan, mismong tayo na ang kumuha sa itaas. Amazing experience talaga. Kaya itry nyo na rin kung nagustuhan nyo ang aking vlog. Paki-like, paki-share, and paki-subscribe na rin. Maraming salamat po.